Muling bumalik si Jim sa opisina ni Monica dahil hindi pa naman talaga nila napag-uusapan ang tungkol sa kanilang mga negosyo. Pwede naman niyang idaan na lang sa telepono ang pakikipag-usap o kaya naman ay iutos na lang sa isang ahente ang pakikipag-usap sa dalaga. Pero hindi niya alam kung anong meron si Monica para gustuhin pa ulit niyang makita. Siguro naaawa siya at gusto itong tulungan upang makawala na sa boyfriend nito. She is too beautiful to be treated like that. She did not deserve to have a boyfriend like the one she had. At sinong deserving? Ikaw? Aminado si Jim na marami nang naugnay na babae sa kanya. Some of them even cried over him. Hindi naman talaga seryosong mga relasyong dumaan sa kanila. It was more like a companionship than a relationship. Nakikipag-date siya sa mga babaeng yon, ngunit malaya pa rin silang makipag-date sa iba. Pero wala ni isa man sa mga ito ang niloko niya. Lahat ng mga babaeng dumaan sa buhay niya ay tinuring niyang prinsesa. Kung meron mang umiyak, ayaw ng ilan sa kanilang gustong makipaghiwalay sa kanya. Hindi niya rin alam kung ano ang nagtulak sa kanya na hayaan si Monica na isipin na isa rin siya sa mga ahente ng real estate. Sa halip na itama ito at sabihin siya ay ang may-ari ng kumpanya. Siguro dahil naisip niyang kapag nalaman ni Monica ang totoo, ay baka mangimi itong makipaglapit sa kanya. At hindi niya gustong mangyari yon dahil mas gusto niya pang palawigin ang pagkakaibigan nilang dalawa. It had been one week since they went out. Mula nga noon ay naging daily visitor na ito sa kanyang isipan. Hindi siya matahimik hanggat hindi ito nakikita. Kaya heto siya ngayon at nakaupo sa loob ng opisina ng Blueprint Agency habang hinihintay ang pagdating ni Monica. Otomatiko siyang tumayo nang marinig ang mga tinig mula sa labas. Kahit sinabi na sa kanya ni Vanna na andoon sa loob ng kanyang opisina si Jim, ay napatunganga pa rin si Monica pagkakita sa binata. Isang linggo na buhat ng una at huli silang nagkita. Hanggang ngayon ay nahihiya pa rin siya tuwing maaalala ang ginawang panggagamit dito para pagselosin si Ricky. Kaya nga pakiramdam niya ay wala na siyang mukha pang ihaharap sa binata dahil doon. Inaamin niyang attracted na siya kay Jim kahit na nga ba may boyfriend pa siya noong nakilala niya ito. At ngayong hiwalay na sila ni Ricky at single na siya, lalo pang tumindi ang attraction niya para sa binata. Tinalo pa ni Monica ang high school student sa kaka-daydream tungkol kay Jim. Imbes kasi na indahin ang breakup nila ni Ricky, ay abala siya sa pag-iisip kay Jim at kung gaano siya kasaya habang magkasama silang dalawa.
Hi! Hindi kayang salubungin ni Monica ang mata ni Jim at baka mabasa nito ang paghangang sumusungaw sa kanyang mga mata. Pumasok siya sa opisina at nagbilin kay Bana na dalhan sila ng merienda. Gaya ng dati ay pumuno na naman sa buong opisina ang mabangong amoy nito. Natitempt tuloy siyang lapitan ng binata para samyuhin ang buong katawan nito. Pero hindi pa siya nasisiraan ng bait para gawin yun. Hi, nice to see you again. Tumango siya at inabala ang sarili sa pagbubuklat ng mga papeles sa mesa. Busy ka ba? Maya-maya ay tanong nito. Medyo, hindi tumitinging sagot niya. Um, what brought you here anyway? Hindi pa kasi natin napag-uusapan yung tungkol sa bagong project ng real estate. May inilapag itong envelope sa ibabaw ng desk. Nakadama ng hiya si Monica dahil sa implikasyon ng sinabi ni Jim. Mas inuna pa kasi niyang pagyaya ditong lumabas noon kesa ang totoong dahilan ng ipinunta nito sa kanyang opisina. Dinala ko na yung kopya ng mga available house and lot. Pati yung sukat at total contract price, andyan na rin. Through Pag-ibig and in-house lang ang applicable payment for that project. Yung sa bangko kasi under negotiation pa since ang gusto nila ay five years to pay lang ang bawat unit na kukunin ng bawat buyer. Wala siyang choice kundi ang tingnan si Jim. Awkward naman kung habang nag-uusap sila ng tungkol sa negosyo ay wala sa kausap ang isandaang porsyento ng kanyang atensyon. Kailan ang open house nyo? She asked in a business-like tone. Most probably next month. Pero pwedeng mapaaga, but we'll keep you updated. She cleared her throat. Okay, mamaya magpapatawag ako ng meeting sa mga ahente para masimulan na agad namin ang pag-aalok ng mga property. Kakausapin ko na rin mamaya ang gagawa ng mga flyers para mai-distribute na namin sa madaling panahon. Minutes passed na wala ni isa man sa kanilang nagsasalita. Um, Jim? I am super sorry for what happened last time. About the panggagamit issue and everything. I swear hindi ko talaga yun gusto. I don't know what came into me at nagawa ko yun. It was actually my first time at talagang nabigla lang ako. I don't know how. It's okay. No harm done. Nakangiting sabi ni Jim. Napaawang ang mga labi ni Monica. Thank you talaga. Nahihiya talaga ako sa'yo. Actually, hindi ko talaga alam kung paano pa ako haharap sa'yo. Parang ang awkward kasi na after ng ginawa ko sa'yo. Monica, I said it's okay. Hindi ka na dapat pang mag-guilty. Natatawang saad nito. Pero kung talagang gusto mong makabawi, pwede mo kong samahan na mag-lunch sa labas.
Yun lang ba? Walang problema. Ayusin ko lang ang mga gamit ko. Sinikap niyang itago ang excitement sa kanyang tinig. Nais sana siyang dalhin ni Jim sa fine dining restaurant. Pero sinabi ni Monica na mas gusto niyang relax na ambience. Mas type niyang kumain sa fast food chain. Tumawa ito nang sabihin niyang sa K F C niya gustong kumain. Sa totoo lang ay ayaw niyang mapagastos ng malaki si Jim. Kung sa isang mamahaling restaurant sila kakain, siguradong ilang libo rin ang mawawala rito. Alam naman ni Monica na ang mga tulad nitong ahente ay umaasa lamang sa komisyon. Hindi yun regular. Swertihan na lang talaga kung makakakuha ito ng komisyon sa loob ng isang araw. Willing naman siyang maghati sila sa bill kung sakali, pero baka ma-offend ang binata. Dahil malapit ng lunch break kaya naman dagsa na rin ang mga tao sa K F C. Punuan na nga ang mga upuan. Swerte at may natsyempohan silang paalis na. Agad silang lumapit doon. Ipinaghila siya nito ng upuan. Bagay na hindi ginawa sa kanya ni Ricky. Stop comparing your past and your present, Monica. Sita niya sa sarili. You were saying... Kunot noong tanong ni Jim. Nothing. Sabi ko, gutom na ako. Palusot niya. Si Jim na ang pumila para umorder ng kanilang pagkain. Lumipas marahil ang twenty minutes bago ito bumalik bit-bit ang tray. Sa likuran nito ay isang crew na may bit-bit naman ng dalawa pang tray. Ang dami niya na. Puna niya nang mailapag na ang mga tray. Sabi ko, gutom lang ako, hindi gutom na gutom. Tumatawang sabi niya. Nakalimutan ko kasing itanong kung anong gusto mong kainin, kaya in-order ko na lang kung anong meron sila. Hindi na ako bumalik para tanungin ka, baka kasi maagawan pa ako ng pila. Tinulungan ni Monica si Jim na alisin sa tray ang mga pagkain. May chicken, spaghetti, burger, french fries, brownie, salad, meron pang ice cream para sa kanilang dessert. Matagal na siyang hindi nakakakain ng ganun. Ang gusto kasi ni Ricky ay mga healthy foods. Ayaw nito ng comfort foods. Hindi raw makakabuti sa kanilang katawan. Hindi siya noon nakikipagtalo. Iniisip na lang niya na concern lang ito sa kalusugan niya. Pero ngayon naisip niyang sadyang maarte lang si Ricky. Stiff at hindi kayang maging cowboy. Hindi katulad ni Jim na kahit saan mo yata dalhin ay walang problema. Kung sa bagay, hindi naman kasi lumaking mayaman si Jim. Di tulad ni Ricky na mula pagkabata ay mayaman na. Here you go again, comparing Ricky and Jim. Namiss ko ang ganitong pagkain. Kumuha siya ng fries at isinubo iyon. Don't tell me na hindi kayo kumakain dito ng boyfriend mo. Umiling si Monica. Bago pa ito makapagkomento ay nagbukas na siya ng isang paksa.
I used to work here, aniya. Dito mismo sa branch na to? Hindi, sa K F C Manila. Nung college ako, part-time job ko. It was fun actually. Mahirap pero masaya at marami akong natutunan. Nakita ni Monica ang kislap sa mga mata ni Jim. Gusto niyang isipin na paghahanga yun. Hindi ko ma-imagine na nagsiserve ka ng pagkain sa mga customers. Cashier naman ako noon. Though kapag hindi mahaba ang pila, tumutulong din ako sa pagsiserve. Nagmamap din ako ng sahig. Minsan naman tumutulong ako sa kitchen. Wow, dapat pala kitang hangaan kung ganon. Pwede ka nang maging si Darna. Grabe ka naman, hindi ko naman kayang lumunok ng bato. Pakikisakay niya sa biro nito. Eh di alam mo na kung paano lutuin ang mga pagkain dito. Oo naman, sure niyang sagot. Palagi kasi akong nakikiusyoso sa kitchen kung anong ginagawa nila. Kaya nga madalas akong pagalitan ng mga manager ko noon. Kasi hindi nila ako nakikita sa counter. Tumawa si Jim. Pasaway ka palang crew kung ganon. Pasaway talaga. Minsan nga nahuli ako ng manager namin na nagluluto ng chicken. Bawal yun kasi hindi naman ako authorized na gawin ang task na yun. Mabuti na lang at pinagawa lang ako ng report at hindi sinesante. Lalaki ba yung manager mo? Oo, si Sir Randy. Mabait yun kahit marami na akong kalokohang nagawa noon. Hindi ka talaga niya tatanggalin. Pero kung babae yun, siguradong matagal ka nang natanggal. Hindi na nagtanong si Monica kung anong ibig nitong sabihin. Nakuha niya na agad ang ibig nitong ipakahulugan. Iyon din ang sinabi sa kanya ng ilang mga kasamahan. May gusto raw sa kanya ang boss nila. Sabi pa ng mga ito, umiwas na siya dahil may hidden agenda ang manager sa pagpapakita sa kanya ng kabutihan. Ipinagwalang bahala naman niya yon kasi pamilyadong tao na si Sir Randy, bukod pa sa labing limang taong age gap nila. Sadyang magiliw lang talaga ito sa kanya. Kaya naman sa kabila ng mga sabi-sabi ay nagpatuloy pa rin ang friendship nila. Pareho sila ng shift kaya madalas na inihahatid siya nito sa eskwela. Same way lang din naman kasi ang dadaanan nila. Nagpapasalamat pa nga siya dahil less pagod na nga siya. Nakatipid pa ng pamasahe. Naging komportable si Monica sa samahan nila ni Sir Randy. Sa kwentuhan ay nagbibiruan pati sila dahil nga wala naman silang masamang tinapay laban sa isa't isa, kaya buo rin ang tiwala niya sa manager. Kaya nang minsang anyayahan siya ni Sir Randy na kumain sa labas, ay hindi siya tumanggi. Inisip niyang parte pa rin yun ng pagkakaibigan nila. Yun ang kanyang naging pagkakamali. Siya lang palang may ganoong pag-iisip. Iba na pala ang tinatakbo ng utak ni Sir Randy. Habang pauwi sila ay tinangka nitong hawakan ng kanyang kamay. Sinabi nitong mahal na mahal siya. Kung papayag lang daw siya na maging sila, ay handa nitong iwan ang asawa para sa kanya.
Hindi nakagalaw si Monica matapos sabihin yun ng boss. Mabuting tao ang pagkakakilala niya kay Sir Randy, kaya labis-labis ang pagkagulat niya. Mabuti na lang at nakahinto ang kotse nito, kaya mabilis siyang nakababa. Nagtangka itong habulin siya, ngunit kumaripas siya ng takbo. Kinabukasan hindi na siya pumasok sa trabaho. Nagpadala lang siya ng resignation letter. Sinubukan pa ni Sir Randy na kausapin siya, pero matindi ang ginawa niyang pag-iwas. Wala siyang pinagsisihan sa mga nangyari. Kapag kasi may nakaalam pa sa mga katrabaho nila, malaking posibilidad na makarating yun sa asawa ng lalaki. Hindi niya gustong may masirang pamilya ng dahil sa kanya. Maging kay Ricky ay hindi niya yun binanggit. Kilala ni Monica ang nobyo at siguradong gagawa ito ng paraan para makapaghiganti sa boss niya. Sina Marlene at Rose lang ang tangi niyang sinabihan. Siguro niligawan ka ng boss mo, no? Ang pananahimik ni Monica ang tila naging sagot sa tanong na yun ni Jim. Sabi ko na nga ba, kung ako rin naman ang boss mo, hindi din kita tatanggalin. Napatitig siya sa binata. Seryoso itong nakatingin sa kanya. Alangan siyang ngumiti. Ganun ba? Ang swerte naman na magiging empleyado mo kung ganun. Mabait ka palang boss. Mabait lang ako sa magaganda. Pabirong tugon nito sabay tawa. Nakitawa na rin si Monica. Naku, patay tayo dyan. At least may maganda akong taste, di ba? All throughout lunch ay wala silang ginawa kundi ang magtawanan. Sumakit na nga ang tiyan niya sa kakatawa. Kahit kasi corny ang mga jokes ng binata, ay sadyang mabenta sa kanya. Ito pa ang isa, may isang estudyante na sumakay sa jeep. Gabi na noon. Pagsakay niya ay masamang nakatingin sa kanya lahat ng taong sakay. Siyempre, nagtataka siya. Lalo na nang inabot na niya ang bayad ay walang kumuha na yon para iabot sa driver. Nang tumingin siya sa katabi niyang matandang babae, may ibinulong ito sa kanya. Anong sabi ng matanda? Nananayo ang balahibo ni Monica. Hindi siya matatakuting tao, pero marami na siyang narinig na nakakatakot na kwento. Baka pala aswang si Lola, o kaya naman hold-upper o masamang tao. Ang sabi ng matanda, bumaba ka na ng jeep, Eneng, bago pa mahuli ang lahat. Nilakihan pa ni Jim ang mga mata para mas matakot siya. Tapos, anong nangyari? Bumaba ba siya? Hindi na siya makapaghintay sa ending ng storya. Gusto niyang malaman kung nakaligtas ba ang estudyante. Baka kasi hostage na palang lahat ng sakay ng jeep. At kaya binalaan ni Lola ang estudyante dahil gusto nitong mailigtas ang huli. Pagkatapos nun, isa-isang tiningnan ng estudyante ang mukha ng mga nakasakay. Lahat sila'y galit na nakatingin sa kanya. May lalaking lumapit sa kanya at hinila siya sa kamay. Tapos, tapos ano? Gusto nang mainis ni Monica dahil sa suspense.
Hinila siya palabas ng jeep sabay sabi ng, "Ano? Ano sabi?" Ang sabi niya, inarkila namin ang jeep na to, kaya hindi ka pwedeng sumakay. May family outing kami. Matapos magkwento ni Jim ay inis niya itong hinampas sa braso. Tawa lang ito ng tawa habang iniilaga ng mga hampas niya. Buong akala pa naman niya ay seryosong sinasabi nito. Yun pala ay isa rin sa mga kalokohan nito. Nakakainis ka naman, kinakabahan pa naman ako. Hindi niya na rin napigilan ang pagtawa. Ikaw naman kasi masyado kang matatakutin. Hawak nito ang tiyan sa kakatawa. At masaya ka pa talaga sa kalokohan mo. Inirapan niya ito. Akala ko talaga horror o kaya naman massacre ang kwento mo. Ikaw talaga, ina-expect ko pa naman na si Lola magiging aswang o kaya naman yung lalaki ay masamang tao o hold-upper. Grabe ka naman, mas gusto mo pala mga ganong kwento. Ikaw naman kasi may nalalaman ka pang panlalaki ng mga mata para lalo akong matakot. Ginaya ni Monica ang ginawa ni Jim kanina at pinalaki rin ang mga mata. Lalo pa itong natawa. Eto pang isang kwento. May isang ayoko na makinig sa'yo, nakakainis ka. Putol niya sa sinasabi ng binata. Sumubo siya ng ice cream. Sa tagal na nila doong nagkakwentuhan ay tunaw ng ice cream. Para na yung milkshake. Galit ka na niyan? Tanong ni Jim. Nakakatakot ka naman palang magalit. Kapag ako nagalit, nangangagat ako. Kaya huwag kang magkakamali dahil may rabies ako. Ginaya niyang ginagawa ng isang vampira at ipinakita ang pangil kahit wala naman. Wow, ang ganda ng ngipin mo. Okay lang kung ikaw ang kakagat sa akin. Nakangising tugon nito. Matapos nilang kumain ay inihatid na siya ni Jim sa opisina. Habang daan ay hindi pa rin matapos-tapos ang kwentuhan nilang dalawa. Tila ayaw pa nga nitong umalis kung hindi niya lang sinabi na may meeting sila ng mga ahente niya. Nangako naman ito na babalik uli. Wala pa man ay excited na si Monica sa susunod nilang pagkikita. At dito na po nagtatapos ang kabanata ng ating kwento. Please like, share, subscribe for more updates. Maraming salamat po.